Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang napakarami na nga daw pong bala ngayon ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong Big 3 Nanograms Los Angeles Lakers. Isa na nga mga katrops, ang Golden State Warriors lamang nga ang nag-iisang kupunan ngayon na merong kasalukuyang record na 3 wins at 0 losses ngayong preseason. Kaya isang magandang senyales nga ito, hindi kagaya ng nagdaang season ay mas magiging maganda na nga ang kanilang kampanya ngayong taon. Mismong si Draymond Green na rin naman nga mga katrops, ang nagsabi na kumpara last season ay mas madami nga sila ngayong season bala sa kanilang magiging laro, kagaya na lamang ng pagkakaroon nila ng limang shooter sa kanilang lineup na kinabibilangan nina Buddy Hield, Stephen Curry, Brandon Podziemski, Andrew Wiggins, at si De'Anthony Melton. Kaya dahil nga dyan ay hinding-hindi na nga sila mauubusan ng option at play sa kanilang mga darating na laro. Sa katunayan, lahat ng kanilang gagamiting lineup sa kanilang rotation ay meron isa o dalawang shooter. At kung sakali man nga na lahat ng mga ito ay mag-init ang mga kamay ay sigurado nga na mas magiging madali na sa kanila na lumamang at manalo sa kanilang mga laro. Kaya expect na nga po ninyo na magiging competitive pa rin ang Golden State Warriors sa dami ng mga malalakas na kupunan sa Western Conference. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang bagong Big 3 Nanograms Los Angeles Lakers. Ayon nga sa lumabas na balita, hindi nagagawa pa ng move ang Lakers sa mga susunod na linggo since ayaw rin naman nga nila na gumawa ng maliliit na trade na walang magiging epekto sa kanilang lineup at sa kanilang magiging kampanya next season. Kaya dahil nga dyan ay iti-test muna nga daw po ng kanilang front office kung gagana ang kanilang naging plano na hindi pagbabago sa kanilang lineup. At kapag hindi nga ito nangyari ay dyan papasok ang paggawa na ng Lakers ng kanilang pinakabagong super team sa pamamagitan ng paggawa ng trade. At isa nga sa mga unang trade na possible nga nilang kunin sa kalagitnaan ng season next season ay ang pagkuha nila kay Trae Young na hanggang ngayon nga ay willing ipamigay ng Atlanta Hawks sa ibang kupunan kung makakatanggap lamang sila ng magandang kapalit nito sa isang trade. At ayon nga sa kalalabas pa lang na balita, maaari nga daw nila itong makuha sa pag-offer nila sina D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at ang isa nilang future first round pick.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.